Magandang tanghali po mga ka-Raon sa Tondo. Ito po ang Raon sa Tondo Cavite Branch. Bali, ipipresent ko lang po yung bago naming promotion, which is ang bargain sale natin ngayon, up to 70% na po tayo. Ito po yung mga item natin. For example po, ito yung 65 inches natin na National TV. With Bluetooth na po to, tsaka air mouse, voice command, for only 22,500 na lang po ngayon siya. Dati po siyang 25,000. Then meron din po tayo, ito po, for example po natin ang up to 70%. Ito po ang Eureka blender natin na dati siyang 3,300, ngayon 1,000 na lang po siya. Then meron din po tayo mga Bluetooth speaker. Ayan po, with free mic na po yan. Wireless mic na rin po ang kasama niya. Tapos dati po siyang 3,000, now po 2,000 na lang po siya. Meron din po tayo dito mga air fryer na 4,000 before, ngayon po 3,200 na lang. Mga branded pa po yan, Micromatic. Mga Japan brand po tayo dyan. Tapos meron po tayong malalaking speaker, which is dating 3,000, ngayon po 2,000 na lang nyo po siya ma-avail. Kagaya rin po nitong ano natin, Brodo Bluetooth speaker na ngayon po 2,500 na lang siya from 3,500. Especially din po ito pong mga rice cooker natin. Napakamura na po, mga branded po. Tapos 1,200 na lang po siya. 1,250, dati pong 1,700. Meron din po tayong electric fan. From 1,500, ngayon po 1,100 na lang po siya. Ito po yung mga promotion natin na ngayon lang po nag-start. Only for this 3 days lang po.
2 days lang.
From 5 to 7. Kaya pumunta na po kayo ngayon dito sa Raon sa Tondo, Cavite Branch.
Mga smartphone.
Yes sir, madaming madami tayong sale ngayon. For example po, itong mga 55 inches natin sir. Napakamura nyo po ma-avail yan. With Bluetooth na rin po yan, tsaka voice command. Ito po, napakalinaw po talaga kapag pinanood nyo.
Perfect sa video okay yan.
Yes po, slim type model na rin po siya, tsaka Android TV na rin po siya. Pwede na po siya sa Wi-Fi, YouTube at Netflix with Bluetooth pa po. Pag may Bluetooth kayong speaker, no need nyo na po ng jack. Diretso na po tayo niyan sa settings lang, makukonect nyo na po yung Bluetooth speaker nyo. Then meron din po tayo mga bago ngayon sir, ito mga ultra thin natin. Ayan po, ito po yung mga bago nating panel na makikita nyo po sa mall. Usually, ito yung mga nakapresent talaga sa harap. Kasi ito po yung mga bagong panel, napakanipis po niya. Elegant design po talaga. High-end quality pa po, nababago pa po ang textures ng graphics niyan. Tapos meron din po kami mga buy one take one sir dito.
May piso deal pa nga kayo, kuya.
Yes sir.
Ano ba ang ano na yun?
Ang maganda po sa piso deal natin, for example, nandito po kasi yung piso deal natin.
Sige nga boss, sabi mo.
Pakita ko lang po.
Pwede.
Ito sir, ito po. Ganito po example ng piso deal natin. For example po, bumili po kayo ng isang 50 inches na TV natin worth 15,000 na lang from 17,500. Pwede po kayo maka-avail ng isang stand fan, wall fan, desk fan, wireless microphone, induction cooker, double burner or rice cooker. Mamimili po kayo ng isa dyan, then magbabayad lang po kayo ng piso. So kumbaga, mabibili mo ang isa dyan sa halagang piso. Bukod po doon, napakamura niya rin po ma-avail yung napakaganda nating TV branded na po. With 1 year warranty and 7 days replacement po yung TV natin. Ganun po kaganda yung promotions natin. Lahat po ng assurance nasa inyo na. Tapos napakaganda pa ng offer natin, napakamura, napakaganda pa ng quality ng TV.
So sa smartphone, balita ko, may promo din kayo?
Yes sir, marami po tayong promo sa mga smartphone natin.
Sa tablet?
For example po, ito sir, pag nag-avail ka po ng dalawang tablet, any kinds po ng ano natin, tablet or cellphone, pag nag-avail po kayo ng dalawa, less 500 po tayo dyan. With t-shirt na pong free. Yes po. Tapos ito po, mga naka-discount na rin natin mga cellphone. Marami po tayong bagong brand, especially po dun sa mga nag-gamings, napakamura nyo po ma-avail ngayon yung mga...
Oh, yung Infinix, mura nga yan, no?
Yes po, tama-tama, mga gagandang quality brand pa po yan. Mga legit po talaga na brand new po nyo ma-avail yan.
Oo nga, yung ano. Pero may warranty rin yan, ano?
Yes po, yes po, meron din po tayong warranty.
May napansin ako, may helmet din kayo para sa mga riders.
Yes po, ito sa mga riders na gustong pumunta, meron din po kaming buy one take one na helmet, sir. Ito po, exclusive lang din po yan, sir. Mga lahat po yan, naka-sale po talaga. Ito po, sir, oh, mga sample natin, oh. Buy one take one na, sir, for only 2,000. Sa iba, sir, mabibili nyo to like 3,000, 2,500. At least dito, sir, sure po kayo na lahat to bago, mga latest design, at napakamuro niya na po ma-avail for only 2,000, sir.
Only 2,000, no?
Makaka-avail ka na ng buy one take one na helmet. Marami rin po tayong mga sale na mga branded cups dito, sir. Na dito nyo lang po ma-avail ng napakamura, sir, for only 200 to 250, sir.
Maganda pang regalo, no?
Yes, sir.
Oo.
Tsaka quality po talaga, makikita nyo maganda po yung mga tela niya. Mga branded po.
Sir, the speakers naman kayo dan, yung mga Bluetooth speakers na, eh, pasyal din naman kami.
Yes sir, marami tayong bagong Bluetooth speaker, sir. Especially ito po yung malaki nating speaker, sir. Napakaganda po nito. Napakaganda po ng tunog nito. From 11,000 now po 7,000 na lang po siya with free dual mic pa po yan, sir. Wireless mic na po. Dalawang mic po yan. Ito po yun, sir.
Ay, ilawan na lang natin. Yan.
Pailawan mo.
Yan.
Ayan, sir.
Power on.
Napakamura nyo na po ma-avail to for only 7,000 na lang po, dating 11,000.
Bluetooth mode.
May dalawa po po yung mic na wireless na kasama. Napakamura nyo po ma-avail, napakalaki ng discount at napakaganda po ng quality.
Okay.
Branded po talaga.
Okay, sir, napasikat. Dinadagsa kayo rito ng mga taga Cavite, no?
Yes, especially po pagka weekends, napakarami pong pumupunta dito kahit po mga taga malalayong lugar. Kasi napakaganda po ng promotion natin, napakamura na po, lahat pa po ng assurance nandito sa inyo. Kaya po talagang kahit sino po talaga makakapunta, kahit po sa FB, talaga pong nagko-comment sila kung paano pumunta. Tsaka yung mga promotions natin, lagi po tayo nagpapa-imply ng mga promotions natin kasi para sa mga mahal nating client, especially dito sa Cavite.
Sabi nyo nga kanina, dinala nyo ang Raon sa Gentry.
Yes po, sa Gentry. Kasi marami na rin po nga client na nagre-request na mahirap nga bumiyahe from Manila papunta dito. Ngayon, kami na po ang gumawa ng way para sa mga mahal nating client.
Si Boss Barako ba?
Yes, si Boss Parak, si Boss Mig, mga owner po natin dito sa Raon Sa Tondo.
Mga kilalang influencers natin.
Yes po, mga kilala. Marami rin po tayong mga kilalang vlogger na pumupunta dito. Kasi po, napakaganda po talaga ng offer namin para sa mga mahal nating client. Located po kami dito sa San Juan 1, Cavite Branch, Raon Sa Tondo. Pwede nyo po kaming i-Waze or check sa FB. FB page po namin, Raon Sa Tondo Cavite Branch.
Pero ang payment nyo ay bank transfer at cash lang, ano? Walang credit card.
Yes po, wala po tayong credit card pero pwede po tayong GCash, pwede rin po tayong cash, pwede rin po tayong GoTyme.
Home credit wala na.
Wala pa rin po. <laughs> Lagi lang po kayo manood ng vlog ni Sir Ronjen para po mas marami po kayong makitang mga sale na iba-vlog po niya at napakaganda po ng offer niya sa vlogging, napakaganda po ng vlog niya. Manood lang po kayo lagi mga mahal naming client. Thank you po sa Raon Sa Tondo Cavite Branch. Thank you po.